Hello, hello, hello mga guys, at isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat. At nandito naman ang inyong Willyboy GK TV para mag-explore ng lugar na naman. At tayo ngayon ay papunta sa Tinagong Barangay ng Meycauayan, Bulacan. Okay guys, at samahan nyo ako sa ating video ngayon para puntahan ang Tinagong Barangay ng Meycauayan, Bulacan. Okay, let's go guys. Okay, mga giliw na manonood, at nandito na tayo sa may daungan, kung tawagin ay daungan, dito sa may Wawang Pulo, Valenzuela. At ang inyong natatanaw ay ang Barangay Liputan, ang tinagong barangay ng Meycauayan, Bulacan.
Okay mga guys, at bakit tinawag ito na tinagong barangay ng Meycauyan, Bulacan? Dahil ito po ay napaligiran. Ayan, gaya ng nakita niyo po, napaligiran ng tubig. At ang means of transportation dito ay tanging bangka. Wala pong sasakyan, anumang transportasyon ang pumapasok sa lugar na to, kundi ang bangka. Yan ang buhay ng tao rito sa may Liputan, Barangay Liputan, Meycauayan, Bulacan. At ang kanilang daanan ay tanging ilog, patawid dito sa may Wawang Pulo. At pwede rin na padiretso diyan sa may Meycauayan. Ang bahagi nito ay Meycauayan at ang bahaging ito ay papuntang Manila Bay. Okay, at ang inyong nakita na bumaba sa bangka ay papunta yan sa hindi na kung saang parte ng Kamaynilaan. Dito yan sasakay sa may tricycle palabas. Papuntang Maling Pulo Poblasyon o Paco, Obando, Bulacan. Ano doon sumakay sa jeep para makarating kung saan man sa dako ng Kamaynilaan. Okay, at ating kung ating tingnan, napakahirap po ng buhay dito sa lugar na to dahil kapag magpatayo ka ng bahay, doble gastos dahil dadaan ka pa rito sa ilog. Pero ang karamihan sa mga tao rito guys ay negosyante. Medyo hindi man natin sabihin na mayayaman, pero katamtaman lang ang mga buhay, hindi mayaman, hindi mahirap dahil karamihan sila ay sa kanila ay negosyante ng mga isda, gulay at kung ano-ano pang mga bagay na mapagkitaan. Ayan ang karamihan buhay ng tao rito dahil madalas po tayo dito na pupunta at namimista sa lugar na ito. At sa sunod natin na vlog guys, sa sunod natin na content, abangan nyo at ating pasukin po ang barangay Liputan para i-explore sa inyo kung ano ang nandito. Napakaganda, napakaganda ng lugar na to. Okay guys, at samahan nyo pa ako.
Okay, at ito pala guys ang ito pala ang daanan papasok dito sa may daungan. Ayan, kung inyong matanda, inyong tingnan, ayan ang napakalinis ng kalsada, napakaliwalas. Yan po ang Barangay Wawang Pulo. Orderly po ang barangay, malinis ang kapaligiran, at sabihin man natin tahimik na barangay ito ng last barangay ng Valenzuela City. Ang karatig barangay nito ay Paco Obando, at ito nga yung Barangay Liputan, pero tatawid ka pa ng ilog. Ayan guys, at makikita nyo ang bisita, simbahan. Ayan po, nakikita ninyo. Tayo ay dadaan dyan. At kita nyo guys naman, napakalinis, napakaliwalas ng mga kalsada. Walang sagabal, disiplinado. Okay, at yan ay palapit naman tayo. Palapit naman tayo sa gawing likuran ng barangay ng Wawang Pulo, ang 3S. Gawing likod ito guys, gawing likod. Kasi dito tayo dumaan sa may gawing likuran. Kaya ito ang ano. Ayan, ang inyong makikita guys, yan ang gusali. Yan ang building ng 3S kung tawagin. At ayan yung mga nakaparada, mga sasakyan ng barangay. Ayan, mini fire truck. Ayan, at naka-standby yan dito mismo sa barangay. Ayan, makikita nyo, police patrol. At yan ang mga nag-responde rito kapag may mga hindi ka nais-nais na mga pangyayari. Pero gaya ng sinabi ko, tahimik po ang Barangay Wawang Pulo. At dito sa gawing kaliwa guys, hindi, gawing kanan. Ayan, makikita nyo, papalapit tayo sa gawing kanan.
Ayan ay papunta naman sa Paco. Ayan, papuntang Paco, Obando, Bulacan. At ang kadiretsuhan nito guys ay papunta naman sa Pulo Poblasyon, kung saan ito ay tinatawag na dito sa sakop ito ng Wawang Pulo ay Alcanar, pero sa gawing unahan ay Balangkas Road na. Okay, ayan, nakikita nyo guys ang elementary ng Wawang Pulo, elementary school ng Wawang Pulo. Okay guys, at sana tapusin nyo po ang video nito para may ideya po kayo kung saan kayo papasok kapag sakaling kayo ay pupunta dito sa may Tinagong Barangay ng Meycauayan, Bulacan. Okay guys.